Sa harap ng pagbagsak ng farmgate price ng asukal, bibili na ng pamahalaan ang asukal ng lokal na magsasaka. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, inaasa ng alokasyon ng 5 billion pesos na budget na gagamitin ng Philippine International Trading Corporation sa pagbili ng asukal. Makakabili ito ng 1.8 na milyong sako ng asukal na ibibenta sa mga consumer o gagawing karagdagang buffer stock. Sa ngayon, nagkakahalaga ng 2,400 hanggang 2,500 pesos ang kada sako ng raw sugar. Target itong bilhin sa lagang 2,700 hanggang 2,800 pesos. Tiniyak naman ng SRA na sapat ang supply ng asukal sa ngayon. Kaya't wala pang dahilan para magangkat ng asukal o tumaas ang presyo. Informally, verbally po, uh, approved na po ito. Yung talagang trust po natin ito is to go to into retail However, yung since um, it takes time to to do retail, no, mas mabagal yung bentahan doon, we will always keep it po as a buffer as well. So matatago siya until after milling season, pwede natin siyang i-release po into the market. So this will ensure stability of supply.